Hello mga plantera, ayan, hitik sa bunga yung ating kalamansi. Tingnan niyo naman mga plantera. Ayan, lahat po ng sanga ay meron po siyang bunga. So ayan. Ayan. Lahat po ng kanyang sanga ay nagkaroon po siya ng bunga. Lahat po yan, oh. Tingnan niyo naman. Ayan. Pakita ko po sa inyo mga plantera. Alam niyo ba ang tips nito kung bakit lahat po ng sanga ay nagkaroon po ng bunga? Ayan. Ayan mga plantera, ipapakita ko po sa inyo. Ayan. Lahat po ng sanga. Ang ginawa ko lang po ay, ulitin ko lang po. Tulad nito mga plantera. Ayan, yung bagong patayo na kanyang tinatanggal ko siya. Ayan. Kasi, hindi po yan mamunga. So, pupunta po yung kanyang mga nutrients dun sa mga may bunga or yung mamunga pa lang or mamumulaklak. So, tanggalin po natin yung mga patayo. Tulad nito patayo. Tignan niyo mga plantera, wala po siyang patayo makikita nyo. So, yung patayo na tumutubo po, tinatanggal ko po para yung kanyang nutrients ay pupunta po dun sa mga sanga na nakahiga. Ayan mga plantera. Kasi, ayan, pag tinanggal natin yung mga nakatayo at yung mga nakahiga, maano lahat ng sunlight. Ayan. Kaya, lahat po ng kanyang sanga ay malalagyan ng sunlight o di kaya yung tinatawag natin photosynthesis. Ayan. Yun po yung nagkapan sa ating kalamansi para mas lalo po siyang maging healthy o di kaya mamunga ng marami. Tulad nito mga plantera, oh, tinatanggal po natin itong mga to, patayo. Ayan. Ayan, mga patayo. So, ganyan lang po yung tips mga plantera. Ayan, sa ating namumungang mga kalamansi. Ito po ay, ayan po, markot po siya, markot na ating kalamansi.